Makikita mo dito ang available operators, kasama ang kanilang download at upload speed. Paano nga ba malaman kung anong network ang malakas ang signal sa inyong lugar? Paalala lang po, hindi lahat ng full bar signal ay mabilis na din sa download. Minsan, kung alin pa yung 2 bars o 3 bars, yun pa ang mabilis sa download. Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Then, i-search ang Open Signal. Sa results, i-click ang Open Signal. Then, i-click ang Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Next, i-click ang Networks and Operators. Sa Allow Open Signal to access this device location, i-click ang While using the app. Sunod, i-click ang View Network Stats. Makikita mo dito ang available operators, kasama ang kanilang download at upload speed. Makikita na sa aking kinatatayuang lugar, which is medyo nasa bundok, pinakamabilis pa rin ang Smart pagdating sa download. Pumapangalawa naman ang Dito, at panghuli ang Globe. Sa upload speed naman, si Dito ang nangunguna, followed by Smart at Globe. Ang download at upload speed na makikita sa Open Signal ay average speed o pangkaraniwang bilis ng internet sa partikular na lugar na aking kinatatayuan. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.